Okay. Dinig na ba ako mga ka-F B S? So today is update lang kasi claiming tayo ng mga certificate of registration at saka yung mga in-apply natin those previous weeks. So umpisahan natin yung vlog by, by saying na nire-remind ko po ulit lahat ng mag-a-apply ng A T P. Ang A T P ay by next week sa Oros na po i- i-update, ay update, i-apply. Kasi may bagong memo daw na ibinapasa na sa Oros ang responsibilidad na mag-take ng application for A T P. So hindi ko pa naman po nasubukan mag-apply sa A T P sa Oros kasi nakahabol pa naman ako sa walk-in. Natanggap pa naman yung papers ko at i- i-claim ko nga ngayon. Yan. So today pupunta kami ng R D O fifty-four A. So malapit lang naman kami rito sa R D O fifty-four A. So i-claim lang natin, then tingnan natin kung, uh, kung meron na. Kasi sabi kasi no nasa counter four kahapon is bukas daw. So para sure tayo, hapon ko na kinuha. Mga oras is exactly two fifty-six P M o in the hapon. Kung tutuusin mo, isang bagay yung pag nag-ano ka sa A T P eh, sa Oros. Well, meron siyang ano na medyo syempre online na lang. Pero parang binawasan lang naman yung application eh kasi yung checking and stamping of receipts sa B I R pa din naman. Dadaan pa rin naman dun sa counter four. Titignan nila kung kumpleto ba yung receipts na, na, ng printer. So, niles lang nila yung application, which is, I think, good for some other taxpayer and bad from some other taxpayer din. Kasi paano kung bagsak ang Oros? Paano kung mag-a-apply ng, ng resibo ng A T P mo? Kasi bago ka magkaroon ng resibo, kailangan mo muna ng A T P. So, yun. Pag wala kang A T P, di ka makakapag-print ng resibo. So, yun lang naman ang very concerned ko. Kasi minsan may down ng server ng one week. Eh, paano kung halimbawa, mape-penalty ka na after one week, di ba? Pero sabi nila, bibigay daw sila ng consideration. Tingin ko kasi hindi na dry run nila ngayon yung Oros. Nung nakaraang taon kasi, books ang inumpisahan nila.
So, yung books is sa ORUS na talaga. Ini-implement na nila ngayon sa ibang R D O. Pero ibang R D O tumatanggap pa rin. Kagaya ng fifty-four A, nung huling apply ko, tinanggap. Tingnan natin ngayon, tingin ko kasi pinaghigpitan sila na strictly ORUS, ORUS account must be implemented and dapat meron ng mga may kanya-kanyang ORUS account na ang kada taxpayer. Then doon na rin mag-a-apply ng books and ngayon doon na rin mag-a-apply ng A T P. So malapit na kami, dito na kami sa Walter trese. Yan. So meron kami dito sino-shortcutan para kasi kung aantayin mo yung traffic, pero hindi naman talaga siya shortcut, long cut talaga siya. Pero iwas lang ng stoplight at saka iwas na din abala dun sa mga enforcer dyan na buhaya. So dito tayo sa ano. Pero ako di naman ako mahuhuli ng mga yan kasi kumpleto naman ako sa rehistro. Tsaka tatlong taon pa naman ng rehistro ko. Ang lisensya ko naman eh sampung taon pa. Uy, bukas! Nung, nung nakaraang araw kasi sarado tong kalsada na to. So talagang napilitan kaming dumaan sa intersection. So mamaya update ko kayo pag, pag ano, kung ano yung, kung makakakuha pa ba ako ng A T P. Kasi tingin sabi naman sa akin, makakakuha pa daw ng A T P, pero by next week hindi na sila mag hindi na sila magpa-process doon. Nakita ko na yung itsura ng A T P na, ay pusa, putik. Nakakita ko na yung itsura ng A T P na galing sa ORUS. So wala na yung hepe, yung pangalan ng hepe on the <clears throat> uh, authority to print section bang tawag nila doon. So wala na yung pangalan ng hepe, ang nakalagay lang doon is this document is processed under the ORUS, et cetera, et cetera, ganon. So ayaw kasing pa-picture anong taga B I R. So hahanap na lang ako ng sample sa online pag ano, pag napanahunan ko. Eto, so malapit na kami sa fifty-four A. Mamaya magbi-film na lang ako pag nandun na ako sa loob. So ciao, dito muna tayo. Mamaya na lang, papa-, magpa-parking muna ako. So mga ka-F B S, goodbye. Mamaya na ulit.
Ngayon, nasa R D O fifty-four A na ako, guys. Mga ka-F B S. So, mag-claim tayo ngayon ng A T P. Tara, pasok tayo sa loob.
Ma'am, pahinging number. Ay. Thank you. Ang damdamin ng puso sumisigaw. So, uwi na ako. Tapos na ang application. Three twenty-five. Ah. Wala ba? Yan, oh. Okay, for, for today's video, na-claim na natin yung A T P. So, halika rito, magpasa. So, yan, na-claim na natin yung A T P. And then, punta na kami ng fifty-four B nito for claiming again the, yung mga nilakad natin nung nakaraang madaling araw. So, ciao mga ka-F B S. So, goodbye fifty-four A at we're going to fifty-four B. So, sana hindi mahuli. At, oh, ang cute. At saka yan, ano lang, kumbaga mura siya. Hindi ko lang alam yan sa maintenance, kung yayariin ka sa maintenance niyan.
Ay, inabot putik. Langiya naman yan. Wala siyang extension dun, oh, yung para mag-uplift to. Wala siyang ganito. Siguro baka maliit na tao lang yan. O, kompleto na nga pala ang aming gearing set. Ano ba? eighty-three pa lang. Ay, nako. Mostly talaga pag pumupunta kami ng R D O fifty-four B N A hapon kasi para konti. Although konti naman ng tao ngayon dahil bare months. Ganito kasi, pag bare months kasi, ah, an, ano kasi, ang B I R, hindi maraming tao. Kumbaga parang mag-holiday season na, hindi na masyado nag-aasikaso yung mga new businesses talaga. Maliban na lang sa mga kailangan na kailangan talaga ng certificate of registration. Pero ano naman na kasi ngayon, kahit kailan ka na magpa-register, hindi na siya naman na applicable na yung katulad dati na kailangan January ka magpa-register sa B I R kasi magbabayad ka ng registration fee. So sa ngayon, hindi na kasi ganun ang usapan. Ngayon, ka-, basta wala nga, pag nag-register ka ng D T I, thirty days bago ma-expired yung D, bago ma, mag-ano yung time ng D T I mo, kailangan mo na magpa, ano ulit, magpa-rehistro. So meron namang mga B I R na tumatanggap ng ano pa sa ngayon, ha, meron pang tumatanggap ng higher than thirty days na walang penalty. Pero sa fifty-four B kasi, yun, na-experience namin. So, yun, meron na silang thirty days implementation, balik sa dati. Yun naman kasi ang regulation talaga. Yun, meron kang one month para makapag-asikaso ng new, new business registration. Wow, nilagyan na nila ng harang ah. Kaso kulang harang mo, boy. Yan, so sana umabot. Pero ano, dadaan kami nito ng ano, dadaan kami ng Anaya. Anaya bang tawag sa lugar na yun? An Anaya. Yan, so mag-alas kwatro na kasi at labasan na ng mga estudyante. Teka lang, boy. Oop. Nakita ko, wait. Labasan. Dalawa to. Itong elementary school at saka yung, yung kabila. Yung kabila, yung trade. Trade National High School. Wala kasing shortcut dun eh. Kainis.
Aga pa naman. So ayun, nalampasan na namin yung traffic. Masyadong matraffic kasi nga labasan ng mga estudyante. So maluwag na dito. Sa susunod naman yung National Trade School. Wow, ang bilis ah. Yun oh, naka-open pipe. So ngayon nagkaroon ng bagong ano, nagkaroon ng bagong regulation dito sa fifty-four A. Medyo parang humigpit sila ng kaunti. Kaunti lang naman. Or, well, technically hindi naman sila humigpit. Um, ibinalik lang nila sa dati kasi medyo yung online, medyo okay na naman yung online. Ay, oo. Papagas muna tayo at kalahati na lang ang gas ko. fifty to ninety. Premium boss, kala, ano, dalawang daan. Ayan. Ah, fifty point nine two pala ang gas ngayon. Tumaas ba yan sir? Bumaba na? Yung gas, tumaas, bumaba? Tumaas? Tumaas na nga ba? Ate, nakakaapat na litro ako sa dalawang daan. Ayun, medyo gumalaw naman ng kaunti. Medyo naninibago lang ako dito sa ano ko, sa setup ko ngayon. Kasi ang bigat, ang bigat, ang bigat pala pag merong camera sa helmet. Mabigat, hindi kagaya dati, parang naluluwagan ako. Sabagay, luma na naman tong helmet ko eh. Since two thousand nineteen pa tong helmet ko nung huli ko tong binili. So, yun nga, nag balik tayo sa pinag-uusapan natin.
Mm, uh, sound trip muna. So balik tayo dun sa pinag-uusapan natin na ano, na yun nga, nagkaroon ng konting de, uh, de ano, nagkaroon ng konting changes. Hindi naman siya changes talaga. Binalik lang nila sa dati. So yun naman talaga ang dating rules and regulation, O P S I. So ganun nga, thirty days, bago mag thirty days ang D T I kailangan nakapag-register na ng ng registration. At least nakapag-apply na, kasi pag pag nakapag-apply na, kahit na lumampas pa yon, okay na. Ang importante, nakapag-apply na, receive nila yung papers nyo before thirty days. Bawa, ah, ganito. Eh di, nakuha mo yung D T I mo is um, October twenty-three. So, ngayon, October twenty-two, ay, November twenty-two, so meron ka, meron ng twenty-nine days ang, ang D T I mo. So, pag nag-apply ka ngayon November twenty-nine, so exempted ka na sa, sa penalty. So, wala ka ng penalty kasi marireceive na nila yung documents nyo ng twenty-nine days. Kasi hindi naman binibilang yung release day eh. So, kailangan marireceive nila yung papers, dun mag-uumpisa yung count sa release date. Ay, sa receive date pala. I'm so sorry. Medyo, yan, para mabawasan yung wind noise. So, dun mababawasan yung, nung bali, yun yung counting. Wala pa rin namang ano, wala pa rin namang registration fee. Siyempre, as of ano, batas na kasi yung easy tax, easy tax payment bang tawag doon, yung easy. So, sa batas na kasi yun na removing the registration fee. Pero, may penalty pag lumampas ka ng thirty days. So, one thousand pesos compromise. So, ibig sabihin, wala na yung mismong payment, pero dahil hindi mo na achieve yung goal, meron kang penalty na isang libo. Na ang goal, magpa-registered within thirty days. So, lagi kong pinapaulit-ulit sa inyo yung thirty days. Kasi hindi porket nakakuha ka na ng D T I is ano ka na sa, uh, penalty, subject, ano ka na sa penalty, subjected yung hindi, ano ka na, yung kumbaga parang may D T I na ako, so pwede na ako mag-start ng business. Hindi po ganon. Ang D T I ay lagi kong pinapaulit-ulit is first step. First step po ng registration. Hindi siya yung, yung final. So, ang final niyan is depende sa business mo. So, kung online business ka, pwede ka nang mag-direct sa B I R. May certificate of registration ka na. So, okay na yon. So, ang mayor's permit para sa mga online business ay optional. Pwedeng kailangan, pwedeng hindi.
Pero pag ang business ninyo ay kom-, nasa commercial space, for example, dental clinic, um, uh, pet shop, uh, ayan, nasa mga ano yan eh, pet shop. As long na hindi ikaw ang may-ari ng location at yun nga, ang location mo ay kinoconsidered as commercial space, so kakailanganin mo na magkaroon ng mayor's permit. So yun, traffic na lang <laughs> pala rito. So nasa trade, nasa trade na kami. Ah, medyo traffic nga dito. So mamaya, ah, update ko kayo pag malapit na kami sa fifty-four B. Lalabanan ko muna tong traffic. Ayos na ba ang shortcut na to? So dito ang shortcut ng mga motor. Ah, okay na. So wala naman nakalagay na one way, no? I think pwede naman dumaan. Ah, naayos na pala nila to. So ito pala yung ano, ito pala yung sinushortcutan namin pagka pupunta kami ng fifty-four B. Kasi ang labasan nito eh sa Anaya. Medyo pinalaki nila yung kalsada eh. Dati one way lang to eh. So in-extend nila ng ginawa nilang two way para kasya ang kotse. Madalas naman dumadaan dito owner at jeep. Kamukha nito, itong nasa, yan, yan, yan. Mga ganyang model.
So update ko lang kayo, dito na kami sa fifty-four B. So nawalan pala ng battery ang ano ko. Kaya hindi na rin narinig to sinasabi ko. Ang oras pala dito is four thirty na ng hapon. So ngayon, papasok na kami sa loob. Kadarating lang namin dito sa parking lot ng fifty-four B. So dyan tayo pupunta. So okay, punta na natin yan. Let's go.
Hello mga ka-F B S. So papasok na po kami dito sa fifty-four B <clears throat> para po ikunin natin yung certificate of registration ng mga nilakad natin nung madaling araw. So ang oras nga nito is mga four thirty-five na kasi galing pa, naglakad pa kami from parking lot. So yan, makikita nyo po, ma hindi ganun karami na ang tao kasi mag-uuwian na. So gantong oras po kami nagpipick ng mga certificate of registration para wala nang masyadong abala pa. So kung makikita nyo po, wala na rin po yung mga upuan sa gitna ng
<clears throat> ng mall. Ayan yung nakikita nyo, konti na lang yung upuan. Kasi mga four thirty na asikaso, inaalis na po yan. So, uupo lang, maghahanap lang po ng upuan para sa mga gamit at saka yung paglalagyan po ng camera namin. Pero in this particular po is nagpatay na ako ng camera kasi so dito pinatay ko na lang yung camera at naghanap na lang ako ng upuan para hindi na ako maabala kasi mabilis lang naman ang claiming.
Tara na. So, magandang hapon. Nakuha ko na yung mga C O R no nakaraang madaling araw. So mamaya isi-send ko sa inyo ng naka-scan copy. Then uwi na muna kami. Doon na tayo mag-usap sa bahay. So dito pa naman sa fifty-four A is na fifty-four B M sorry is hindi pa mandatory ang ang application ng A T P. Pero babasahin daw mamaya ni Sir Alvin yung memo. Kasi malapit na daw nila talagang implement yan na books and A T P is on ORUS na lang. So kailangan na lang magkaroon ng kanya-kanyang ORUS account ng lahat ng taxpayer. So mamaya update natin yan mamaya. So bye-bye. Ayun na. Parang may mali akong ginawa dito. Ba't ba nagkakaway ako? Yan dito. So dito guys, pauwi na kami sa aming residence.
Thanks for watching.